So sa video na ito, pag-uusapan natin ang patungkol sa paano paghandaan ang pagdating ng month of Ramadan, how to prepare. Bismillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ang lahat ng papuri at pasalamat ay sa Allah lamang, Panginoon ng buong sanlibutan, at ang kanyang pagpapala ay sa ating huling propeta at sa kanyang mga pamilya, kasamahan at sino man sumunod sa kanya. So madalas itong topic na ito ay aking kinutba sa bawat mga Juma na ako ay na-invite, pinakamalayo San Mateo, tapos dito sa Cavite. So itong halos buwan na ito ay ito same topic ang tinatopic ko, itong paghahanda sa buwan ng Ramadan. So maaaring napanood nyo na sa live ito. Kung hindi pa ay aking uulitin to sa aking mismong channel. So babanggitin natin dito sa Surah Baqarah, minensyon ng Allah ang buwan ng Ramadan. Sabi ng Allah sa Quran, Shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Quran hudan linnasi wa bayinatin min al-huda wal-furqan faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام الأخرى يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. Sa malapit na kahulugan nito, medyo mahaba sa translation ng Tagalog at ating babasahin. Sabi niya, sa buwan ng Ramadan, sinimulan ng Allah ang pagpapahayag ng dakilang Quran sa Laylatul Qadr, isinalin na gabi ng dakilang karangalan bilang patnubay sa mga tao tungkol sa katotohanan. Inilahad sa gabing iyon ng Laylatul Qadr ang malinaw na palatandaan hinggil sa patnubay ng Allah at ang mga pamatayan sa pagitan ng katotohanan at kamalian. Kung kaya sino man sa inyo ang inabot ng buwan ng Ramadan na nasa malusog na kalagayan at nakatigil lang siya sa kanyang bayan, nararapat sa kanya na mag-ayuno sa mga araw na ito. Magkagayon pa man, pinahintulutan sa may mga sakit at manlalakbay na kumain at hindi mag-ayuno, ngunit pagkatapos ay babayaran na lamang nila ang mga bilang ng araw na kanilang itinigil o hindi ipinag-ayuno. Hangad ng Allah na maging madali para sa inyo ang kanyang batas. Hindi niya nais na kayo ay pahirapan, kundi ang nais lamang niya ay mabuo ninyo ang buwan ng pag-aayuno ng isang buwan at pagkatapos ay magtapos kayo sa pamamagitan ng pagbigkas ng takbir, pagsabi ng Allahu Akbar, ang Allah ay pinakadakila. Sa araw ng Eid, pagdiriwang, at siya ay inyong dakilain dahil sa kanyang patnubay sa inyo, at tumanaw kayo ng utang na loob sa kanya sa lahat ng mga biyaya at kagandahang loob na ipinagkaloob sa inyo bilang gabay at pagpapagaang ng mga bagay para sa inyo. At isa pang verse, sinabi din ng Allah, binanggit niya dito, sabi niya, Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba 'alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Sa malapit na kahulugan, o kayong mga naniniwala sa Allah at sumusunod sa kanyang sugo at tumupad sa kanyang batas, ang pag-aayuno ay ipinag-utos niya sa inyo na tulad ng kanyang ipagkakautos sa mga nauna sa inyo, nang sa gayon ay magkaroon kayo ng takot sa inyong Rabb na tagapaglikha. Maglagay kayo ng harang sa pagitan ninyo at pagkakasala sa pamamagitan ng sa pagsunod at bukod tanging pagsamba lamang sa Kanya. Pumunta na tayo sa 10 tips na ibinigay ni Sheikh. May nagtanong sa kanya ang paghahanda o paano maghanda sa buwan ng Ramadan. So, kanina yung verse na binasa natin na Shahru Ramadan allazi unzila fi al-Quran. Ang buwan ng Ramadan kung saan ibinaba ang Quran. Hudal linnas, bilang gabay sa buong tao. Kaya huwag niyo ipagdamot ang Islam, huwag niyo ipagdamot ang Quran. Dahil ito ay pinadala para sa buong manusya, puro sa buong sanlibutan. Bilang gabay nga para malaman nila ang mabuti at masama o makakabuti o hindi makakabuti sa tao. So, sino man ang naglalakbay o may sakit, ay maaari siyang kumain, maging excuse sa fasting sa buwan ng Ramadan. Bayaran na lang niya ito pagkatapos ng buwan ng Ramadan. May iba pang rulings, mahabang ibang topic yan inshallah, pero babanggitin din lang natin yan sa ibang video. Dito, kunin muna natin 10 tips sa paghahanda sa buwan ng Ramadan. So, sinabi ni Sheikh dito, may mga tao na misunderstood ang nature ng fasting. May mga iba na ang pinaghahandaan nila is yung, ayan, paghahandaan nila yung mga malalaking kaldero nila, yung mga anong pinakamasarap na sweets o mga pagkain maihanda para sa breaking ng fast, sa pag-iftar. Ano mga TV show o mga palabas na pwedeng ihanda para panoorin pagkatapos ng iftar o tarawih. So, may mga ganun na makikita natin kahit mismo sa Middle East, mga Arabo. So, hindi ito, kaya hindi sila yung tawag dito dalil or halimbawa ng Islam na bakit yung amo ko, bakit yung amo ko. Ang Islam po ay hindi mula sa amo mo. Ang Islam ay mula sa Allah na itinuro niya sa kanyang propeta. So, yun ang pagkukuha na natin kaalaman, hindi yung basta-basta kahit sinong tao dyan. Kaya sabi niya maraming mga ganito na nagpe-prepare sa maling pag-intindi na ang nangyari sa Ramadan ay parang all about pagkain na lang, di ba? Kaya mga ibang OFW ngayon na ginagawang parang joke or biro yung videos na about, oh, Ramadan na naman, marami silang hugasin na kaldero malalaki ganyan, oh, blah blah blah. So, mga iba mag-resign na daw dahil malapit na ang Ramadan. Kaya yun ang nagiging akala nila sa buwan ng Ramadan. Puro about pagkain na lang. Ako mismo personally, may na-meet akong gayong Arabo. At in-interview namin anong ginagawa niya sa buwan ng Ramadan. Ay halos walang pagsamba. Na pagkatapos lang ng fasting ko ano-ano, wala nagbago sa ginagawa nila. Lalong naging worse. Kaya may 10 tips dito na on preparing for Ramadan na tinuro ni Sheikh. Sabi niya ang iba, alhamdulillah, kumbaga bukas ang isip sa paghahanda nila sa tunay na paghahanda sa buwan ng Ramadan. Buwan pa lang ng Sha'ban ay naghahanda na sila. So una, ang tips, take note, ay ang pag-sincere repentance, ang ikhlas na pagbabalik loob, ang tawbah.
Ito ay obligado sa lahat ng oras. Pero lalo na ito pagdating ng mabiyayang buwan ng Ramadan, na kung saan kailangan ang isang alipin o isang Muslim na magbalik loob, humingi ng tawad sa kanyang mga nagawang kasalanan at ayusin din ang kanyang mga alitan o kaso sa mga tao, ibigay yung karapatan ng mga tao may karapatan sa kanya para sa ganun masamba niya ang Allah ng maayos o with clean heart, malinis na puso at peace of mind kumbaga sa buwan ng ito ng Ramadan, kung saan masamba niya ang Allah na mapayapa, wala siyang kaso kung kanino o whatever. Kaya pinagsisihan ng mga kanyang kasalanan noon at humihingi ng tawad sa Allah. Dahil mismo si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sinabi niya, o kayo mga tao, repent to Allah for I repent to Him 100 times each day. Ito ay inulat sa Sahih Muslim. So kung saan mismo ang Propeta sallallahu alaihi wasallam ay nag-istighfar, humihingi ng tawad sa Allah na 100 times kada araw. Astaghfirullah, astaghfar. So what more tayo? Which is siya, pinatawad ang kanyang mga kasalanan. So paano pa kaya tayo? So paramihin ang istighfar, pagbabalik loob sa Allah, humingi ng tawad. Pangalawa, take note, ay dua and sincere paghingi sa Allah. Kaya nga mga salaf noon, ang mga naunang mga Muslim ay naghahanda pa lang sila 6 months before, sinasabi, naghahanda sila at hinihingi nila sa Allah, Allahumma balighna Ramadan. O Allah, ipaabot mo, ipasaksi mo sa amin ang buwan ng Ramadan. At hindi lang paghingi na tayo ay makaabot ng Ramadan. Kasi alam din nga natin, maraming mga tao na bago pa lang mang Ramadan ay hindi na nakakaabot, hindi na nakakasaksi ng another biyayang buwan na kapatawaran at kahabagan. So before Ramadan, namamatay na, hindi na nasasaksiyan, wala nang chance. Last na Ramadan na pala yung next year. So dito, hindi lang hihingiin natin na makaabot tayo ng buwan ng Ramadan, hingiin din natin na magkaroon tayo ng good physical health, malakas na pangangatawan. Dahil marami nga nakaabot ng Ramadan, pero hindi nga din masamba ang Allah, hindi makapagtarawih, tahajjud, hindi makapag-fasting kasi may mga sakit, mga nasa ospital. So dito hingin din natin magkaroon tayo ng good na malakas na pangangatawan. At hindi lang yun. Hindi lang paghingi ng pag-abot sa buwan ng Ramadan o malakas na pangangatawan. Pangatlo, paghingi din na tanggapin niya ang pagsamba natin. Tanggapin niya ang mabubuting gawa natin, lalo pag-fasting natin. Lahat na mabubuting magagawa natin sa buwan ng Ramadan ay matanggap niya ito. Pangatlo, take note, rejoicing at the approaching of the blessed month, or pagiging masaya sa buwan, pagdating ng buwan na ito. Dahil alam natin kung saan ang pintuan ng paraiso ay bukas at ang pintuan ng impyerno ay sarado. At dito bumababa ang abag ng Allah at biyaya niya at kapatawaran. So kailangan sa Muslim maging excited at masaya. So pang-apat ay bayaran yung mga nakaraan na utang ng buwan ng Ramadan. So may mga ulat din dito na si Aisha ay nagpa-fasting. Binabayaran niya yung mga natirang utang niya noon na Ramadan bago pa dumating itong buwan ng Ramadan. So binabayaran niya yung mga nakaraan na utang niya. Ito, lalo si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nagpa-fasting din itong mas pinaparami niya yung pagfa-fasting niya itong buwan ng Sha'ban. So ito ay naulat din sa Bukhari. So panglima ay pag-seeking knowledge, pagsasaliksik ng kaalaman.
Ito ng pinakaisang mahalaga na kailangan isang Muslim ay pag-aralan niya yung rulings sa mga fasting, yung mga rulings nito. Inshallah, mahiwalay natin yung video ng patungkol dito. Yung sino ba ang dapat mag-fasting, ano nakakasira ng fasting. Yan, kailangan pag-aralan ng isang Muslim to patungkol sa pag-intindi sa buwan ng Ramadan. Pang-anim, kailangan kumpletuhin niya yung mga task o mga bagay na makakapag-distract sa isang Muslim sa kanyang pagsamba. So ano dito hinahanda na, siyempre saan magtatarawih, yung mga lugar na masjid, linisin na yung bahay, linisin mo na yung siguro yung bahay bago pa dumating ang buwan ng Ramadan, kung saan wala ka nang iisipin na mga bagay na makakadistract sa'yo sa pag-ibada mo, sa paggawa mo ng worship o pagbabasa mo ng Quran at pagsamba mo sa buwan ng Ramadan. 7, sitting with one's family member, pag-upo sa mga pamilya mo, sa mga asawa, yes, mga asawa, inuulit ko, at sa mga anak mo na ituro sa kanila ang rulings ng pagpa-fasting, to encourage them, i-encourage yung mga kabataan na yung mga dumarating na sa puberty, yung tamang edad na na pwede na siya mag-fasting. So, turuan na sila paano mag-fasting at yung mga rulings nito at kahalagahan nito. Pang-8, take note, susulat ba kayo? Pang-8 is preparing some books which can be read sa bahay or sa masjid. So maghanda ng mga aklat na may mga title na about sa buwan ng Ramadan, mga hadith na pwedeng basahin ng imam bago pala mag-iftar o ano sa masjid o bago habang nag-aantay ng tarawih, after Isha o after Dhuhr. So may time na <clears throat> maaaring basahin ito sa bahay or sa masjid. Magtapos kayo ng isang aklat ng Sahih Bukhari, basahin ng Riyadus Salihin sa masjid o sa walay, sa bahay. So paghahanda ng book na mababasa, ibigay sa isang ustad o imam na babasahin niya ito. Pang 6 ay fasting some of the month of Sha'ban. Ito yun. Pagpa-fasting sa buwan ng Sha'ban. Alam ko late na itong video, bukas baka moon sighting na, Friday na ngayon. Makakahabol pa siguro, sino pang mag-fasting before. Hindi pa nahahanap ang moon sighting ng buwan ng Ramadan. So, pang 10 ay ang pagbabasa ng Quran. Ito yung time na alisin na natin. Gagalawin naman natin yung mga inaalikabok na Quran sa ating mga shelf na hindi natin pinapansin. Mas binubuksan ng social media kaysa sa Quran. Lahat tayo hindi ligtas dyan. So, ito yung araw na kailangan mag-focus yung mga hindi pa marunong magbasa. Ayan, meron tayo. Sorry sa commercial, pero nakakatulong ito sa pagbabasa ng mga alif bata sa mga hindi pa marunong magbasa. Yes, invest for yourself. Yung kung ano-ano nga ang binibili natin minsan walang kwenta. So what more kumpara sa atin yung mga ganito, electronic pen, kumuha ka ng ustad or magmanood ka sa YouTube. Time na magbasa ka. Huwag yung transliteration, hindi yun advisable. Yung binabasa mo sa English style yung pagbabasa ng Quran, hindi mo pa rin makukuha yung tamang tajwid. Pakikinig ang tama at pag-aaral ng mga vowels niya at paano magbasa ng Arabic. Walang posible. Yung mga ibang tao nga, ibang language na kanta, kahit Koreanong kanta, narinig lang, nami-memorize, kinakanta kahit hindi niya naintindihan. What more? Yung Quran pa kaya na salita ng Allah.
Na narinig mo itong Arabic, hindi mo man naintindihan pero nabibigkas mo ng tama. So, sample ko lang yan na ito, pagbabasa ng Quran, huwag mo hayaan na matapos ang buwan ng Ramadan na hindi ka lamang nakamemorize ka kahit maiksing verse sa last chapter ng Quran. Ako tuwing Ramadan ganyan, tinatry ko sa sarili ko na makamemorize ng Quran. At basahin kahit translation ito para alam mo kung ano yung binabasa mo. Alam mo yung meaning, tagos sa puso mo. So, yan yung mga bagay na kailangan natin paghandaan sa buwan ng Ramadan. At meron ditong shinare ang mga ibang scholar na sabi, ang buwan ng Rajab, buwan ng pag-planting, buwan ng pagtatanim. At ang buwan ng Sha'ban ay buwan ng pagdidilig sa mga iyong pananim. At ang buwan naman ng Ramadan is buwan na kung saan ng pag-harvest, pag-aahin nito. So, naka step by step. Kita mo paano? Buwan ng Rajab is pagtatanim, buwan ng Sha'ban is pagdidilig sa iyong pananim, at buwan ng Ramadan ng pag-harvest. So, kung wala kang pinaghandaan nito, anong mangyayari sa buwan ng Ramadan mo? Kaya dito, sa totoo lang gusto ko lang i-share na kapag ako kausap ko yung tatay ko sa Gaza kung paano nila hinahanda ang Ramadan, ibang-iba sa atin. Kung tayo iniisip natin, sige, yung mga iftar, yung mga gagawin sa masjid, linisin o ano. Doon, ibang klase. Kung ano yun, mag-iisip sila saan sila titira, yung mga bumalik na sa north. Sabi nga ng isang kaibigan tatay ko, buti ikaw may bahay na babalikan kahit sira yung bahay mo. Pero ako, wala akong babalikan sa north. As in, wipe out lahat ng bahay namin doon. So wala silang babalikan na bahay. Yun ang Ramadan nila. Kung saan, yung mga doktor, kagaya ng tatay ko na sa ospital, naglilinis ng mga dugo ng mga namatay. Ganun yung paghahanda ng Ramadan kumpara sa Ramadan natin. So kung ikukumpara mo, makikita, mag-reflect. Minsan akala natin tayo na may pinakamas pinagdadaanan mahirap, pero isipin natin mga ibang tao na ganun. Na huwag yung kalimutan sila sa inyong panalangin, ang people of Palestine. So maraming salamat at kung may mga katanungan pa kayo, paki-comment below. Paki-share din tong video sa mga malalayong kilala yung mga Muslim na lalo bagong Muslim na hirapan, no, anong gagawin niya sa buwan ng Ramadan, walang idea. At inshallah, yung ibang rulings naman sa ibang video yun next na gagawin natin pag bumalik ang aking boses, dahil so, ewan ko saan naubos to kakasalita kanina sa mga meeting. So inshallah, nandito lang po. Maraming po salamat sa inyo. Naway paabutin tayo ng Allah sa buwan ng Ramadan na ito. Pasaksihin pa tayo ng isang pang buwan ng Ramadan at tanggapin niya ang ating mabubuting gawa dito. Tulungan niya tayo sa pagpa-fasting, sa pag-iwas sa mga masama at makapagbago. Tayo ay tao, so patawarin niya tayo sa ating mga kasalanan. So maraming salamat. May mga katanungan patungkol dito sa mga aming Quran at sadyada, sa mga electronic sadyada, smart electronic sadyada na gusto umorder. Paano magsala, andyan lahat ng mga dua na mababasa nyo, andyan yung ibang videos, mapapanood nyo inshallah. Comment below lang o punta kayo sa Kaisy Collection na Facebook page na makatulong din sa inyo to. May free dates kaming ibibigay para sa pang-iftar ngayong buwan ng Ramadan sa bawat item ng Kaisy Collection may ibili. Maraming salamat. Ingat po kayo. Ma'assalam. Shukran. Jazakumullah khairan. Allahu a'lam.